Imagine this. Iniwan ka niya ng walang paliwanag. Yung taong sinandalan mo, minahal mo, pinagkatiwalaan mo, siya pa ang unang binitaw. At sa huli, parang ikaw pa ang may kasalanan. Nasaktan ka na. Napagod ka pa sa kakaisip kung saan ka nagkulang. Pero habang ikaw ay dumaraan sa sakit at katahimikan, sila, tahimik lang, parang walang nangyari. Pero teka lang, alam mo ba kung sino talaga ang panalo sa huli? Hindi yung taong mas malakas ang boses, mas maraming followers, o mas unang nakahanap ng kapalit. Hindi rin yung unang nakalimot, kundi yung taong ginamit ang sakit para bumangon, hindi para gumanti. Kasi ang totoo, yung nanakit sa'yo, sila rin ang unang magmamakaawa pag ginawa mo tong ganting to. I mean, hindi na ito yung klase ng ganti na iniisip ng karamihan. Hindi ito paghihiganti na may sigawan, paninira, o pag-post sa social media. Hindi ito tungkol sa pagsasabing, "Tingnan mo, masaya na ako, wala ka na sa buhay ko." Kasi ang pinakamalakas na sagot sa pananakit ay katahimikan. At ang pinakamatinding ganti ay ang tahimik mong pag-angat. Alam mo kung bakit? Kasi habang abala sila sa palabas, ikaw, abala sa paghilom. Tahimik, pero totoo. Mahina sa paningin ng iba, pero matibay sa loob. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood, nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Lahat tayo may tinatawag na shadow self. Yun yung bahagi ng sarili nating ayaw nating harapin. Takot, galit, insecurities. Mga sugat ng nakaraan na pilit nating tinatakpan. Pero ang hindi alam ng marami, doon din galing ang totoong lakas natin. Kasi ang unang hakbang sa paghilom ay ang pagharap sa sarili, hindi sa nanakit sa atin. Kaya imbes na tanungin mong, bakit niya to ginawa? Tanungin mo, ano ang bahagi ng sarili ko ang kailangang pagalingin dahil sa sakit na to? Maraming tao ang nauubos ang lakas sa kakatingin sa labas, sa taong nanakit, sa taong nanloko, sa taong iniwan sila. Pero ang stoic na pananaw, baligtad. Ang pinakamahalagang laban ay nasa loob. Kasi hindi mo kontrolado ang kilos nila. Pero ikaw, kontrolado mo kung paano ka tutugon. Kung ano ang gagawin mo sa sakit. Kung paano mo babalikan ang sarili mong halaga. And doon nagsisimula ang tunay na kapangyarihan. Kapag pinili mong hindi gumanti, hindi ibig sabihin mahina ka. Ang totoo, mas malakas ka. Kasi mas madali ang sumigaw kaysa manahimik. Mas madali ang mag-post ng galit kaysa maghilom ng tahimik.
Mas madali ang ipilit ang sarili sa buhay ng ibang tao kaysa igalang ang sarili mong katahimikan. May isang matandang kasabihan. Kung ang aso tumahol sa'yo, hindi mo kailangang tahulan pabalik. Ganon din sa buhay. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa taong hindi kayang makita ito. Hindi mo kailangang ipaglaban ang pwesto sa buhay ng taong pinili nang alisin ka. Ang tunay na laban ay sa sarili mo. At sa tuwing pinipili mong magpatahimik at ayusin ang sarili mo, dun sila natatalo. Hindi dahil gusto mong saktan sila, kundi dahil mas pinili mong mahalin ang sarili mo. Kasi habang sila ay lumalayo, ikaw naman ay lumalalim. Habang sila ay naghahanap ng gulo, ikaw ay naghahanap ng kapayapaan. At habang sila ay abala sa panlabas, ikaw ay abala sa panloob. Ito ang ganti na hindi nila makikita agad. Walang update, walang papansin. Pero nararamdaman nila kapag tumahimik ka pero umaangat ka. Yun ang ganti na pinakamasakit sa taong sanay na sila lang ang may hawak ng kwento. Kaya kung nasaktan ka, huwag kang magmadaling patunayan ang sarili mo. Huwag kang magmadaling gumanti. Gamitin mo ang sakit bilang gasolina para ayusin ang sarili mo, hindi sirain ang sa kanila. Hindi mo kailangan i-post na masaya ka. Hindi mo kailangang ipakitang okay ka. Dahil ang tunay na okay, hindi madaldal. Tahimik siya. Gumigising araw-araw, may disiplina. Gumagalaw kahit walang nanonood. Tumatahimik kahit pwede nang manira. At sa bawat araw na pinipili mong manahimik at bumangon, unti-unti mong binubuo ang sarili mong tagumpay. Ang klase ng tagumpay na hindi na kayang kunin kahit ng taong nanakit sa'yo. Kasi habang sila ay nasa parehong lugar, iniikot ang parehong drama, ikaw ay tahimik na lumalayo, tumatawid sa panibagong mundo. Hindi para takasan sila, kundi para yakapin ang sarili mong kapayapaan. At sa huli, hindi mo kailangang ipagmayabang ang pagbabagong ginawa mo. Dahil darating ang araw, sila na mismo ang makakakita. Hindi dahil sinabi mo, kundi dahil naramdaman nila. At sa panahong yon, mararamdaman nilang hindi ka na yung taong iniwan nila. Dahil pinili mong hilumin ang sarili mo, pinili mong lumago, pinili mong manahimik sa halip na gumanti. And yun ang ganti na hindi nila makakalimutan. Minsan kasi, akala ng tao kapag nanahimik ka, wala kang pakialam, mahina ka, o natakot ka. Pero ang hindi nila alam, ang katahimikan mo ay bunga ng disiplina. At ang disiplina, yan ang hindi kayang tapatan ng kahit sinong nanakit sa'yo. Kasi hindi lahat ng tao kayang pigilan ang sarili nilang galit. Hindi lahat kayang tumalikod sa gulo. Hindi lahat kayang piliin ang kapayapaan, lalo na kung may dahilan kang magwala. Pero ikaw, pinili mong hindi bumaba sa level ng pananakit. Pinili mong ituon ang lakas mo sa pagbubuo ng sarili mong mundo. At sa panahong ginagawa mo yon, dahan-dahan mong nabubuo ang bagay na wala sa kanila. Kapayapaan, linaw, at panibagong sigla. Napansin mo ba to minsan?
Kapag tahimik ka, pero maayos ka, may mga tao talagang naiirita. Hindi dahil may mali kang ginawa, kundi dahil hindi nila maintindihan kung paano ka nakakabangon. Hindi nila matanggap na hindi mo na kailangan ang validation nila. At yun ang dahilan kung bakit, sa huli, sila rin ang lalapit. Hindi para humingi ng tawad. Hindi para aminin ang mali nila. Pero dahil gusto nilang malaman, paano mo nagawa yon? Paano ka nakatawid? Paano mo napatawad ang sarili mo? Paano ka lumaya sa kanila nang hindi sila binasag? At yan ang hindi nila matutumbasan. Kasi ang ginawa mong pag-angat, hindi binuo ng galit. Binuhat yan ng paninindigan. Bawat araw na hindi mo sila kinausap, hindi mo sila hinabol, hindi mo sila sinisi, naging patunay na kaya mong buuin ang sarili mo, kahit nawasak ka. At yan ang ganti na hindi nila mapapantayan, dahil hindi ito usapan ng lakas ng loob sa panlabas, kundi tibay ng puso sa katahimikan. Tandaan mo, ang tunay na ganti ay hindi pagkasira nila, kundi pagbuo mo. Hindi kung gaano sila nasaktan, kundi kung paano ka gumaling. At hindi kung sino ang nagmakaawa sa dulo, kundi kung sino ang piniling hindi manakit kahit kaya niya. Kaya mula ngayon, pag may nanakit sa'yo, huwag mong hanapin ang hustisya sa gulo. Hanapin mo yung kapangyarihang baguhin ang sarili mo, hindi para patunayan ang halaga mo sa kanila, kundi para paalalahanan ang sarili mong hindi ka kailanman nawalan ng halaga. Yung mga panahong akala mo tuluyan ka ng gumuho, yun din pala ang panahong tinuturo sa'yo ng buhay na may hindi ka pa kilalang bersyon ng sarili mo na kailangan mong abutin. May lakas kang hindi mo pa nagagamit. May katahimikang matagal nang naghihintay sa likod ng mga sigaw ng sakit. At habang hinaharap mo ang shadow self mo, yung takot mong maiwan, ang galit mong hindi mo maipahayag, ang insecurities mong tinatago mo sa lakas-lakasan mong panlabas, unti-unti kang lumalakas. Hindi dahil wala ka ng sakit, kundi dahil pinili mong harapin ito, imbes na itulak palayo. Marami sa atin ang sanay magpanggap na okay, sanay ngumiti habang basag sa loob. Pero pag natutunan mong tanggapin ang sakit, hindi bilang kahinaan, kundi bilang daan tungo sa tunay na lakas, dun ka nagsisimulang lumaya. At sa kalayaan mong yon, hindi mo na kailangan ng closure mula sa kanila. Hindi mo na kailangan ng paliwanag, ng pag-amin, o ng baling pagtingin. Kasi natutunan mo nang ikaw lang ang may kapangyarihang iangat ang sarili mo. Alam mo kung gaano yun kalaya. Isipin mo to, bumabangon ka, hindi para makita ka nila. Umaayos ka, hindi para pagsisihan nila ang pagkawala mo. Kumikilos ka, hindi para habulin ka nila, kundi dahil mahal mo na ulit ang sarili mo. Dahil pinili mong alagaan ang puso mong minsan nilang winasak. At habang ginagawa mo yan, dumarating yung araw na hindi mo na rin sila kinamumuhian. Hindi mo na iniisip kung masaya ba sila o kung nagsisisi ba sila.
Kasi masyado ka nang abala sa sarili mong kapayapaan. Yung dating hinanap mong ganti, napalitan na ng katahimikan. Yung dating gusto mong ipamukha, napalitan na ng panibagong pagtanaw sa sarili mo. At doon, tunay na tapos na ang laban. Hindi dahil may nagsuko, kundi dahil ikaw, pinili mong manalo sa paraang marangal, payapa, at totoo. At kapag dumating ka sa puntong yon, na wala ka nang hinahanap na hustisya mula sa ibang tao, wala ka nang gustong iparating sa kanila, at wala ka nang gustong patunayan, doon mo masasabi sa sarili mong tunay kang malaya. Hindi ka na kinokontrol ng nakaraan. Hindi na ang sakit ang nagtutulak sa'yo kumilos, kundi ang pagmamahal mo sa sarili mo at ang panibagong pagtanaw mo sa buhay. Hindi mo na kailangan ng tapik sa likod o palakpak mula sa iba. Kasi natutunan mo nang pakinggan ang sarili mong katahimikan. At sa katahimikang yon, may lakas na hindi kayang tumbasan ng kahit anong salita. Marami ang magtataka kung bakit hindi ka gumanti. Bakit hindi ka nag-post? Bakit hindi ka nanira? Pero ikaw, alam mong wala nang silbi ang pagbabalik ng sakit sa taong dahilan nito. Kasi kung papatol ka, bibigyan mo lang sila ng kapangyarihan ulit. Pero kung tatahimik ka at uunahin mong ayusin ang sarili mo, ikaw ang may hawak ng kontrol. At yun ang tunay na tagumpay. Hindi mo kailangang maging maingay para maramdaman ng mundo ang pagbabago mo. Kasi ang tunay na pagbabagong galing sa loob, ramdam kahit walang salita. Kita kahit walang eksplanasyon, hindi kailangan ng announcement, hindi kailangan ng pag-apruba. Basta araw-araw mong pinipili ang kapayapaan kaysa gulo, ang pagkatao kaysa drama, ang tahimik na pag-angat kaysa mapanirang pagkilos, dun nila makikita na hindi ka na katulad ng dati. Dun nila mapapansin na hindi ka lang basta naka-move on. Tumuloy ka sa panibagong yugto na hindi na sila kasama. At minsan, yun ang pinakamasakit para sa taong nanakit. Yung malaman nilang kahit anong paglapit nila, hindi na sila bahagi ng buhay mong buo na ulit. Kaya kung may pinagdadaanan kang ganito ngayon, kung may taong iniwan ka, niloko ka, sinaktan ka, pinahiya ka, gusto kong malaman mo, hindi mo kailangang gumanti para manalo. Hindi mo kailangang sirain sila para buuin ang sarili mo. Ang kailangan mo lang ay panindigan ang tahimik mong lakas. Harapin ang sarili mong mga sugat. Yakapin ang mga bahaging pilit mong tinatakpan. At araw-araw, piliin mo ang tahimik na pag-angat kaysa sa maingay na pagbagsak kasama nila. Bawat hakbang mong papalayo sa drama, papalapit ka sa kapayapaan. Bawat desisyong hindi mo sila pinatulan, pinapatibay mo ang sarili mong haligi. At bawat araw na pinipili mong ayusin ang buhay mo, kahit walang nakakakita, kahit walang pumupuri, dun mo unti-unting binubuo ang sarili mong bersyon na hindi na basta-basta mababali ng kahit sinong tao. Kasi darating ang araw, ikaw na mismo ang magpapasalamat na iniwan ka nila. Hindi dahil sa sakit na dinulot nila, kundi dahil sa lakas na natuklasan mo dahil doon. Kung hindi sila umalis, baka hindi mo nahanap ang sarili mong halaga.
Kung hindi ka nasaktan, baka hindi mo kailanman hinarap ang mga sugat na matagal nang kailangang gamutin. Ngayon, hawak mo na ang kapangyarihang bumuo. Hindi lang basta ng bagong buhay, kundi ng bagong pagkatao. Mas buo, mas matatag, mas totoo. Kaya sa bawat isa na nakaranas ng pananakit, ng pagtataksil, ng pagkakalimot, ng pagtalikod, ito ang paalala ko sa'yo. Hindi mo kailangan ng sorry mula sa kanila para gumaling. Hindi mo kailangan ng paliwanag para umusad. At higit sa lahat, hindi mo kailangang sirain ang iba para patunayan ang lakas mo. Dahil ang tunay na lakas ay nasa katahimikan. Nasa paninindigang hindi mo kailangang ipagsigawan ang pagbabagong pinili mo. Nasa desisyong bumangon araw-araw kahit walang nakikita, kahit walang nakakaintindi. Nasa kakayahang yakapin ang sarili mong shadow self at sabihin, "Oo, nasaktan ako. Pero hindi doon matatapos ang kwento ko." Ang taong pinili ang kapayapaan, kahit pwede nang magalit, yun ang tunay na makapangyarihan. At sa huli, sila rin ang magtataka. Sila rin ang magtatanong. Sila rin ang magmamakaawa, hindi dahil kailangan mo pa sila, kundi dahil napagtanto nilang hindi na sila bahagi ng bagong mundong binuo mo mula sa tahimik mong lakas. At sa panahong yon, ngingitian mo na lang sila, hindi para mang-insulto, kundi dahil tapos ka na. Dahil hindi mo na kailangan ng gulo para maramdaman mong nanalo ka. Nanalo ka na, sa sarili mo pa lang. Kung nakarelate ka sa video na to, i-share mo sa comments kung anong bahagi ang tumama sa'yo. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe kung gusto mo pa ng ganitong content na tumutulong sa puso, isip, at pagkatao. Tandaan mo lagi, sa dulo ng lahat ng sakit, may kapayapaang naghihintay. Kung pipiliin mong lumayo ng tahimik at bumangon ng may dangal, you are built for this.